Yo yo, what's up mga par? So for today's vlog, ayan. At uh, papunta naman po kami sa aming uh, destination, sa aming uh, rescue. Uh, rescue na naman po kami sa R M C. Ganun pa rin po yung aming gagawin. Ay, ano pa rin po. Uh, magko-cover pa rin kami ng uh, bubong dahil gawa ng po ay uh, para po sa safety protection ng uh, mga nalalaglag na mga gamit nanggagaling doon sa aming uh, site. So ito mga tropa, ayan. Lalakad na kami. Ayan o. Lakad-lakad lang. Diba? So pasensya na kayo mga par dahil ito lang yung uh, nagagawa muna natin content sa ngayon, ano? Dahil uh, ito lang yung free time natin. Kasi doon sa pag nagsimula na yung aming uh, trabaho ay uh, hindi na tayo pwedeng mag uh, cellphone, bawal po. At uh, siyempre, uh, rerespetuhin natin yung ating uh, rules and regulation ng ating site, ating uh, project company at ang ating uh, pinagtatrabahuan dahil gawa na pong uh, mahirap kapag uh, lumabag tayo. Dahil uh, ito lang naman po yung pinagkukunan natin ng source of income para po may pangatustos tayo sa ating pangailangan sa araw-araw. Ay uh, ibigay sa ating mga anak, pamilya. Yan. Kaya ito lang talaga yung uh, nagagawa ko dahil gawa ng uh, uh, wala tayong rest day. Kaya habang naglalakad, habang papasok pa lang, ay uh, pwede tayong mag-video-video. Pero pag nasa work na, ay uh, uh, tigil muna dahil gawa na po ay uh, focus muna tayo sa ating trabaho at uh, mahirap na. Baka mawalan tayo ng uh, work. Mahirap mabuhay dito sa Maynila pag wala kang trabaho mga par. So yun lang mga par. So shout out po sa lahat ng aking mga followers at saka sa aking mga viewers dyan. Uh, ingat po kayo lagi. At uh, medyo maulan po yung buong Kamaynilaan ngayon. Ano? Mabasa po yung daanan at saka sa mga bumabiyahe, ingat-ingat din po mga par. Ayan.